Guys, nakikita nyo yan. Kakakuha ko lang kanina. Ang dami na naman. Oh. Nahiya ako. Magtalikod tayo. Hello. Ganda. Oh, may isa pa oh. Ay, pangtulog. Anong brand? Hola. Oh, ganda. Ang daming pantalon nito oh. Ah. Hala, oh, puro pantalon. Ang gaganda pa. Patulog na sana ako kaso tinawag ako. Kasi madami daw tinapon. Nakuha ko na yung iba kanina eh. Oh, jacket oh. Ang init. Maghod tayo. Eh. Yan, cute niya, jacket. Ah, may tao. Bahala sila. Video lang ako. Oh. Ang cute. Eh. Puro pantalon siya. Yan. Hello. Palaglag. Yes, oh. Ay. Yan. <laughs> Oh, jacket. Kada. Hmm. Ang dami guys. Yan oh, nakuha ko. Dami pa dyan oh. Lalim. So, ang init. Mamaya guys. Diba init oh. Tirik yung araw. Thank you for watching.